Yes, hello. For today, my video is kakain na naman tayo ng lunch. Tara guys, samahan nyo guys, kakain tayo. Ito lang yung ulam ko guys. Isang chicken at saka may sabaw. Sauce pala, sauce. So kain tayo guys. Samahan nyo ako guys. Kahit mainit pa, kakain tayo kasi masarap kainin yung mainit. Guys, kain tayo. Kasi kayo lang yung kasama ko sa pagkain. Yung habang kumakain ka, nagsasalita ako, di ba? Parang masaya. Kaysa naman kumakain ako nang wala naman akong kausap kahit. <laughs> Kaya cellphone na lang yung kakausapin ko. Para medyo happy, di ba? Wala kasi akong makausap, kaya dito na lang. Pagkain. Enjoy eating! Yum, yum! Sarap! Masarap to guys. Maanghang na manamis-namis. Masarap talaga, promise. Kung ganun kayo magtimpla ng pagkain, yung pinapatayan nyo ng asukal, the best. Masarap talaga. Yum, yum.